Laban na, panibagong araw, panibagong biyaya. Sabi nga nila, every gising is a blessing.
Kaya
Kaya naman, gumawa pa rin tayo ng paraan kung paano tayo magiging blessing sa iba.
min
Minsan kasi yung natatanggap nating blessing ay hindi para sa atin.
min
Minsan, ginagamit lang tayo ng Lord para maging paraan na maiabot ito sa ating mga kababayan.
kat
Tulad ngayong araw dahil meron tayong kababayan na one hundred percent ang suporta sa aming adbokasiya.
mar
Maraming salamat po kay Sir Seles T. Santiago na kasalukuyang nasa abroad ngayon.
et
Ito nga't pinick up na namin ang two hundred packs kay Ma'am Puji at kay Ma'am Carmi.
sila
Sila rin ay ating mga kababayan mula sa bayan ng Santa Rosa.
at
Dahil dito nga kami nag-meet up sa Select, binigyan na rin namin ang ating mga kababayang pump attendant.
pero
Pero syempre, ang aming target ay ang mga mahal nating tricycle driver.
dahil
Dahil hindi lingid sa ating kaalaman, ang Cabanatuan City ang tricycle capital of the Philippines.
karami
Karamihan sa ating mga kababayan ang pamamasada ang pangunahing hanap buhay.
dito
Ito nga kami nagpunta sa makasaysayang N E Pacific Mall. At katulad nga ng aming inaasahan, napakaraming tricycle driver dito.
mga
Mga kababayan nating hindi alintana ang init ng sikat ng araw at ang buhos ng ulan.
para
Para lamang meron silang mailapag sa hapagkainan.
batid
Batid namin na marami sa ating mga kababayan ang patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay.
kaya
Kaya nga kahit maliit na bagay lamang ito, batid namin na ito ay malaking kabawasan.
yung
Tipong hindi na nila kailangan gumastos para sa kanilang tanghalian.
dito
Ito nga ay meron din tayong ilang mga kapatid na badyaw.
hangad
Hangad namin na sa ganitong pamamaraan ay naibsan ang kanilang mga gutom.
hindi
Hindi naman matutumbasan ng kahit na anong halaga ang sayang aming nararamdaman sa tuwing sila ay nagsasabi ng salitang salamat.
pag
Pagkagaling nga namin sa Pacific ay nagpunta na kami dito sa S M City, Cabanatuan.
dahil
Dahil batid namin na maraming pilahan dito. At hindi nga kami nagkamali dahil nandito ang S M Toda.
at ah,
Kakataba nga ng puso dahil pagbaba pa lang namin sa aming sasakyan ay may sumisigaw na ng laban na.
isang
Isang indikasyon na tayo ay kanilang pinapanood.
kaya
Kaya nga bilang ganti, nandito tayo upang maipadama sa kanila na tayo ay magkababayan.
na
Bukod sa ating ipinagmamalaki ang ating lalawigan, ay mayroon tayo mga programa na sila ang tunay na makikinabang.
ay sa
Saktong-sakto nga ang aming pagdating dahil tanghalian.
kaya
Malaking katipiran dahil hindi na nila kailangang bumili.
batid
Batid kasi namin na hindi araw-araw ay Pasko.
dum
Dumarating ang punto sa ating mga tricycle driver na hindi kumikita.
kaya
Kaya nga gayon na lamang ang aming pagsaludo at paghanga sa ating mga kababayang tricycle driver.
hindi
Hindi matatawaran ang kanilang pagtitiis, ang kanilang sakripisyo upang mabuhay ang kanilang pamilya.
yung
Yung iba nga kahit may edad na na dapat ay nagpapahinga na lang ay tuloy pa rin ang laban sa buhay.
likas
Likas kasi sa ating mga Novo Ecijano ang pagiging masipag. Yung tipong kapag walang ginagawa ay tinatrangkaso.
yung
<laughs> Ayun nga't sinigurado namin na lahat ng S M Toda member na nandito ngayon ay makakakain. Malapit din kasi si Sir Seles Santiago sa mga tricycle driver, kaya sila ang aming napiling benepisyaryo ng aming advokasya.
Kaya hay
Hayaan nyo po't sisikapin namin sa mga susunod na panahon na mas marami na ang makikinabang. Sa aming ang pag-uwi sa mahal naming bayan ng Laur ay dumaan muna kami dito sa lungsod ng Palayan.
sa ay at
At dito ay nag-abot din kami na makakain sa mga tricycle driver. Batid namin na kulang pa ang mga bagay na ito.
pero
Pero hayaan nyo po dahil hindi tayo titigil na magsagawa ng ganitong uri ng programa.
dahil
Dahil katulad nga ng aming sinasabi, sa lahat ng panahon, sa lahat ng lugar ay piliin nating maging mabuti.
sa muli
Muli, maraming salamat po kay Mister Seles T. Santiago sa inyong inisyatibo sa ganitong programa. Ito pong muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
ito
Sa ngalan ni Mudjako, ni Ken Poy Kaloy at Dugong, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat.
sa kan
Novo Ecijano, huwag niyo pong kalilimutan na i-follow po ang aming page para sa mga panibagong tuklas.
mar.
Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!